Naamoy ko yung niluluto ko na tulingan sa gata ng baboy. Ito yung kamyas, oh. Ang sarap ng amoy niya, grabe. Kumpara doon sa simpleng gata lang sa... Yung gata lang, sa suka. Iba talaga yung gata sa kamyas. Mmm! Ang sarap! With laman ng baboy. Yeah. Sabi dun sa Reels, taba. Kaya nilagay ko maraming laman. May tinik. Mmm! Ang sarap! Ang sarap ng luto ko. The best ang sinaing na tulingan sa taba ng baboy at saka sa dried kamyas. The best ang lasa. Heaven. Kain po tayo.